Cheese Escudero Stop Campaign Donor Bags 5.16 Billion in Flood Control Projects At si Cheese naman ay nagagalit ngayon at sinasabi niya, pamumuliti ka lang daw to Ako'y hay tubig wala parin cheese kapag eleksyon na la gana pang pangako pero pag nanalo na biglang nawala show Ika, Cheese Escudero. Ayon po sa isang uh, uh, election law expert. Maayon po kayo makalintal. Pinagbabawalan po ang campaign donations from government contractors. Atay ka. <laughs> Cheese Escudero. Eto bago natin pag-isapan, itong sinabi ng makalintal. Gusto ko munang marinig ninyo mula sa bibig ni Chase Escudero na siya po ay tumanggap ng campaign donations galing po sa isang government contractor na sinasabi ni Makalintan na bawal po yan. Eh, hindi po yan pinapayagan. Pero ito po ay nangyari kay Chase Escudero. Ito mga kababayan ha, ah, mismo sa bibig niya nang galing. Pakinggan po ninyo na siya po ay tumanggap ng milyones galing po sa kaibigan niyang contractor na sorsogon mga kababayan. Ito po, pakinggan po natin. Hmm. Okay na. Uy, so sir, kino-confirm nyo na nag-donate siya ng 30 million? Yes, nasa records yun. In fact, nakuha yan ng Rappler mismo sa article na sinulat nila noong 2022-2023 pa. Hmm. Sir, to be campaign, campaign contributor nyo nga raw, hmm. so pa-explain lang po, um, ba Matag masama ba to o Hindi wala mali dito? Gaya na yung sinabi ko, wala namang sinabi yung Rappler article na illegal na ginawa. Dahil wala namang talagang illegal doon. Kaya lang yung inwendo nga, insinuation at yung malicious timing kinukwesta. Okay, so sabi mismo ni Chisa Escudero, wala namang illegal doon. Nag-donate lang kasi kaibigan ko. Pero mga kababayan, the fact na ito ay merong kontrata sa gobyerno at ito ay bawal ayon kay Makalintal. So merong ano, merong illegal. Pero sabi ni Chisa Escudero, wala daw illegal. Talaga <laughs> si Chisa Escudero. Okay, so malinaw na malinaw, inamin niya na siya ay nakatanggap ng 30 million pesos bilang tulong sa kanyang kampanya ng tumakbo siya bilang senador. At ito po ay galing sa kaibigan niyang kontraktor na base po sa Sorsogon. So kung matagal niya nga kaibigan. At ito pala mga kababayan ay bawal. Okay, ayon po kay Makalintal, isa pang expert na uh, uh, election lawyer Bawal po talaga ang tumanggap ng campaign donations from government contractors. Ito mga kababayan, basahin natin ha. Okay. Ayon po kay veteran election lawyer Romulo Makalintal, inulit niya, paulit-ulit, na ang soliciting or receiving campaign donations from any entity or individual with government supply or service contracts is prohibited. Okay lang kung, uh, kung yun ay private contractor. Okay lang kung yun ay private uh, person, private personality. At hindi connected sa anumang kontrata sa gobyerno. Pero kapag ang tumulong sa'yo ay meron pong kontrata sa gobyerno, nagsusupply sa gobyerno. Nagsusupply ng uh, services o kahit anong servisyo sa gobyerno. Yan po ay ipinagbabawal. Saan ba nakasulat yan? Ay, ito, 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 ito. Saan ba nakasulat? Ayan o. Ayon daw po, sa Commission on Elections, Comelec Resolution No. 10772 for the 2022 elections and Resolution No. 11109 for the 2025 elections which provide that donations from domestic corporations to any political party or candidate is considered reasonable if it does not exceed 5% of the corporation's taxable income on the taxable year immediately preceding elections. Yeah, ito pa. And, uh, uh, the same resolutions both provided the general rule that no person shall solicit or receive directly or indirectly contribution for partisan political activity from any entity or person. Uh, who holds contracts to supply the government with goods or services or to perform construction and other works. Ako'y si Kulas, taga-baryo lang naman. Pero kahit ganon, marunong din magtanong minsan. Narinig ko sa radyo, kwento'y di biro. May donasyong dumapo, parang agad. May lasas 30 milyon Abay galante Galing daw sa kontratista Hindi raw suhol Pang kape Sabi ni senador Wala yun chill lang kayo E kung kami ang tumanggap Pulong aga sabi nila yun daw ay kusa walang kapalit Pero pag kami ang hingi, laging mahigpit Eskwela, ospital, walang pondo, sorry na Pero kay Cheese may bonus, parang para sa Pasko pa Kahit saan may proyekto silang pare Dios Abay galante Galing daw sa kontratista Hindi raw suhol Pang kape sa binisenador Walang masama dyan pre E eh kami rito Sa probinsya Tubig wala pa rin che. Kapag eleksyon na Laga na pang pangako Pero pag nanalo na, biglang nawawala sa larawan ko Di bali ng gutom, basta may prinsipyo E kayo dyan sa Senado, may prinsipyo pa o presyo. 30 milyon, ang bay galante Kaming masanag ang na kayo'y nakaupo sa Bentley Transport Na rin, nang ewan ko Ako'y isikulas walang ranggo, walang titulo Pero may isip at puso, at tanong ko'y totoo Kung ito'y legal, ba't parang ang lakit? Baka legal na been play